Finally, nagsalita na ang vlogger na si Erwan Heussaff patungkol sa isyu ngayon ng di umano'y hiwalayan nila ng kanyang asawa na si Anne Curtis. Matatandaang nagkalat ngayon sa social media, specifically sa Facebook at YouTube, ang mga bali-balitang pag-cheat daw ni Erwan kay Anne sa kapatid naman nito na si Jasmine Curtis. Sa kasagsagan ng issue ay nanahimik sina Anne Curtis at Erwan Heussaff, pero hindi na nga nakapagtimpi si Erwan ngayon at nagbigay na siya ng pahayag ukol sa kontrobersiya. Sa isang I G post ay makikita ang screenshot na ito na hindi suot ni Erwan ang wedding ring nila ni Anne na napansin naman ng isang netizen. Ayon sa komento ng netizen, he is no longer wearing his wedding ring. Tila ini-imply ng nasabing netizen na hiwalay na sila ni Anne. Pero nireplyan ito ni Erwan at sinabing huwag basta-basta naniniwala sa mga balita mula sa mga random pages sa Facebook. Ayon sa kanya, lol, you shouldn't believe news from random accounts on Facebook. So in short, ayon kay Erwan ay walang katotohanan ang mga nagkalat na videos online. Makikita sa screenshot na ito ay ang mga clickbait thumbnails ng iba't ibang channel at pages. Makikita din sa mga title kung saan sinasabi nilang kabit daw ni Erwan si Jasmine. Ayon sa mga mapanirang title ng video, Jasmine Curtis, inaming siya ang kabit ni Erwan Heussaff. Anne Curtis napahagulgol ng iyak. Anne Curtis, nilabas na ang video ni Jasmine Curtis at Erwan Heussaff. Jasmine Curtis nagsalita na, umaming may relasyon sila ni Erwan Heussaff. Anne hindi matanggap. Kapansin-pansin din na umani ang mga ito ng daang libong views at maraming mga netizens ang naniwala sa mga video na ito. Pero ayon na nga mismo kay Erwan Heussaff, walang katotohanan ang issue na ito. Ay nagpost siya ng isang family picture kung saan kasama niya ang kapatid niyang si Jasmine Curtis, anak niyang si Dahlia Amelie at kanilang mami Carmen. All smile silang lahat at makikita din na suot-suot ni Anne yung wedding ring nila ni Erwan Heussaff. Kahit hindi na sila magbigay ng isang official statement ay na-debunk na yung mga nagkalat na videos online. Very happy sina Erwan at Anne sa kanilang marriage at base sa mga recent photos nila, eh in love na in love pa rin talaga sila sa bawat isa. Sa kabuuan ng kanilang lagpas dekada ng relasyon, wala silang napabalitang issue patungkol sa third party. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Ilang beses ko na nakita na hiwalay na daw sila, tapos si Erwan daw may other woman sa ibang bansa, something like that. Mapa Facebook or YouTube, TikTok, it started sa blind item eh natugma sa kanila. Diyos ko, ano naman ngayon kung walang ring? He loves cooking, so common sense. Baka tinatanggal niya ang ring pag nagluluto. Secret to a lasting relationship ay yung may kanya-kanya kayong pinagkakaabalahan. You have your own projects, hobbies, growth, et cetera. Hindi yung kayo lagi magkasama. I don't see them breaking up unless Anne does it. He's low-key, good father and husband, and doesn't mind letting Anne shine. She's still able to have her career. I would be shocked if they ever broke up.